What's up mga ka-wonders? Good morning. 8 a.m. in the morning, Saskatoon time. And ngayon ay pupunta kami magpapa-change oil, continuation to. So winter tires done, no, swapping or switching of tires done. So ngayon naman is change oil, no? Preparing for winter. So guys, good morning again. So nandito na kami ngayon sa car and we're preparing na, no? Iniinit na lang namin sa sasakyan, warming up, then we're ready to go sa Honda and then magpapa-change oil tayo, no? So guys, part pa rin ng buhay Canada namin dito sa Canada <laughs> kasi nga dito nga naman kami, no, is transportation. So part of it is syempre yung mga maintenance. So due for service ngayon ang sasakyan namin and it's a perfect time kasi preparing for winter din. So last week we just done the tire swap. So switch na kami into winter tire. And then right now, magpapa-change oil naman kami and do some lubrication, change oil, check yung mga filters, any servicing, lubes, check yung mga wheel alignment like that. So yun, no. So maraming advantages ang yung pag-ano ba, yung regular checking and service ng mga sasakyan. So well, to give you a heads up, hindi po ako mekaniko, pero as a car owner and then common sense na lang is ako kasi medyo ano ako eh, maarte ako sa sasakyan. Konting lagutok lang, kailangan pa-check agad. Wala po akong pakialam kung gumastos ako as long as safe kami. Kasi ito ginagamit namin dito. Hindi po kasi luho ang sasakyan dito. Ang sasakyan po dito is necessity. Pangangailangan namin. Especially winter time, napakahirap po ng walang sasakyan. So, ang sasakyan namin dito is buhay namin. So, we'll make sure na lagi naming chine-check yung sasakyan and lagi kaming updated sa anumang mga service and maintenance na kailangan.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look.
So guys, finally we just arrived, no, dito sa Honda, and then we're waiting, we're still on the line. Yun nga, papa-change oil kami ngayon. Hindi ko lang alam kung gaano katagal ang aabutin nito. Pero for the meantime is tatambay muna tayo dito, and actually well also waiting to a friend, no, kasi mag-i-inquire din siya kung kukuha din siya ng kanyang sasakyan. I don't know which one. I think he also likes to get one like our car, cr-v, pero hindi yata hybrid ang gusto niya. So tignan natin kung ano yung magiging ano din niya, magugustuhan niya later on, no? So guys, to be honest, we're already late for 9 minutes, but it's our first time here na magpa-change oil, and hindi namin alam kung anong kalakaran, kung pwede lang kaming directly magantay dito sa harap ng kanilang service shop, no? So what do you think?
Not sure.
Not sure daw. <laughs> So di namin alam.
There's no instruction naman na pumunta pa sa parts.
<laughs>
Alam ko, laging ano lang to, pila lang to para drive-through to.
Sa mother dealership, ganon. So first time kasi na ma-change oil itong sasakyan na to. So it took us like 7,100 plus kilometers na. So synthetic naman to, I think not a problem. Huwag ka lalagpas ng 10,000 km. But soon, sa mga susunod siguro, i-maintain ko between 5 to 6,000. Even a synthetic oil yung gagamitin. Yun ang magiging ano ko, change oil time, no? Just to maintain yung magandang viscosity ng oil. Syempre, para magtagal din yung sasakyan. So my plan is to keep this car for 10 years. Alright. Maganda naman ano, kasi syempre. So after ng change oil na to, siguro ang susunod namin change oil is ano na, after ng winter na. Kasi hindi ka naman gaano makakagala ng winter.
A few minutes later.
Oh! <laughs> So guys, na-drop na namin yung car, yung sasakyan. So punta kami sa kakilala naming agent dito. Then mag-i-inquire kami ng sasakyan ng kaibigan namin. Since hindi ko siya masusundo, kausapin ko na lang yung agent. Pwede na kong i-test drive yung gustong sasakyan nung isa, susunduin ko siya from his work. <laughs> Kasi yung sasakyan namin ay nakasalang na. So, ayun. So, paikot. Daming sasakyan dyan, ano?
Madali lang kumuha dito basta wag hindi ka ano, basta mayroon kang work at least 3 months, I guess. Then good credit ka, madali lang makakuha. But kahit na bad credit ka, makakakuha ka pa rin. Pero ang consequences nun yata ay high interest. So guys, hintayin namin yung agent. Ito yung napili namin sasakyan para sa friend namin. Kaso hinintay namin yung agent namin kasi wala yata ang gas. <laughs> So sabi niya before a test drive is gas up muna.
Show that dashboard. <laughs> It's almost empty.
There is almost empty. I don't know, hindi makita dito. So it's okay. So guys, dito na kami ngayon sa gas station. So pinu-full tank nila itong sasakyan na to for a test drive purposes. So anong car to? 2023 cr-v pre-owned. Yeah. Para sa friend namin. So after this gas up, then we will pick him up kung saan siya nag-work. Kasi yung sasakyan namin nasa shop ngayon. So hindi namin siya masundo. So pinag-uusapan na lang namin sila na kung pwede i-test drive na yung gusto sasakyan ng isa. Pwede naman. So guys, ganun sila kadali kausap, no? Well, it's business pero yun talaga, no? So guys, tapos na kami mag-refuel. So I guess it's the same thing sa sasakyan namin. This is 2023 and yung amin is 2025 hybrid. So I guess yung kanilang tank capacity is almost the same. Almost the same is the difference is the year model and then yung hybrid yung isa. So I guess yun lang ang difference nung dalawa, no? Though yung hybrid talaga tipid siya sa gasolina, no? $64 yun yung full tank namin sa hybrid na yon, and then it will take us 3 weeks. Hindi tulad ng dati that will take us like $400 a month. So yan nga mga ka-Ways to Wander, nandito na kami ngayon sa workplace ng isa aming kaibigan at susunduin na namin siya. So nasaan kaya siya? Wala siyang sasakyan. Kaya <laughs> kailangan niya to. Ito yung unit na gusto niya. Slightly used 2023 pero okay naman. Maganda pa. Slightly used. So baby, park ka na lang doon. Oh, take care. Hindi pa bayad to at hindi natin sasakyan to. Magmumulta ka niyan. Huwag mong subukan. Masisira ka. <laughs> Ayos yun ah. Okay guys, sunduin ko lang yung isa. Hindi ko na siya tatawagan. Okay. So, dito siya sa Teams nag-work. Tingnan natin kung makikita natin siya. Though malamig na panahon na mga iga. So, saan kaya siya dito?
So, ano na siya? Baka nasa break room siya. They were just gonna phone him. Oh, ayan mo nga eh. RTX, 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 yung nag... Oo, yun pala eh. Ang Koreano. Okay guys, salita kami sa salita namin. Which is, yun po ay Ilocano. Nagtanong lang po ako na nasaan ka na, nandito na kami sa harapan. So guys, we will give you an update after this, okay? Guys, ito na si Mr. Kael. Nandito na tayo at papakita na natin yung kanyang magiging sasakyan. Almost kapareha ng sasakyan ko. Hindi lang siya hybrid. And 2023 sa kanya. Slightly used. White car, yung sports car. <laughs> Yung white. So, eto. Eto, no? O, ano? Kunin mo na.
2023.
3. Yeah.
Oo, palitan natin yung gulong.
Ay, meron pa yan. Pwede yan. Di ba? Check mo, the test drive natin yan. Test drive car lang to, pero pwede naman yan kung yan ang kukunin mo kasi ayaw mo naman ng bago.
Ah?
Pero tignan mo rin yung kanyang interest rate kasi minsan mas mababa pa yung brand new kaysa sa slightly used.
Oo.
Kaya nagbago ako kasi yung kanilang interest rate is mas malaki pag luma.
Hmm.
Pero ang problema, hindi ka yata makaka-road test kasi ang naka-register si Crystal.
Yun lang. <laughs> Sige.
Pero tignan natin, ako bahala.
Oh, ikaw na magpan.
Hindi.
Kumpara mo sa gamit mo.
Balik tayo sa Honda para mapalitan yung lisensya niya.
Ah, para ikaw yung mag-road test. Oh, ayun, nagpakape si Mang Kael. <laughs> Sige, ano muna tayo at magkakape muna tayo. Babalik tayo sa dealership and then ano. Agtugawa kita likudan si Kati Kotan. Ano?
Matatapon niya.
Si Kyle sa harap muna.
Ah nga. Oh, guys, magkakape muna ako sa likod. Teka lang ha. Teka lang, sisikat pa ako.
Wait lang. Guys, si SB muna nagda-drive. Pero babalik kami sa dealership para palitan ng license ng sino ang magte-test drive para insured. So si Kael ang bibili, so siya dapat ang mag-test drive. So babalik kami doon para i-change yung kung kanino, sino man yung driver. Kukunin yung license niya. And then kagaya nga ng sinabi ko ay tinutulungan natin tong kaibigan natin, pero choose wisely kasi may option ka naman bumili ng slightly used, ng hindi hulugan, marami dyan luma, pero you must choose wisely.
Ano ko lang sinabi. Ewan ko lang kung malaman mo.
Yun nga. So napagdaanan na rin namin yan from pinakaluma sa luma sa luma hanggang sa slightly used hanggang sa pinakabago. So kung totally adjusted ka na at sa tingin mo afford mo nang kumuha ng gusto mong sasakyan, why not? Pero kung hindi, marami kang options, like may mga luma naman dyan. Pero syempre choose wisely kasi titignan mo rin, you might consider the condition of the car as well kung worth it pa ba na bilhin mo yung luma, kasi minsan luma nakamura ka pero mapapamura ka sa gastos. <laughs> Yeah, kasi mahal dito unless you're a mechanic, kaya mong i-fix sarili mong sasakyan, mas maganda. Pero kung ikaw ay siraniko, katulad ko, wag na lang I guess, kasi lalo kang mapapamahal at mapapamura ka sa gastos. So kami nag-decide kumuha ng bago-bago, and then later nung kaya na namin kumuha ng brand new, brand new na. Pero like what I said, kung ikaw ay mekaniko at kaya mo, capable kang mag-ayos, why not? Kahit kumuha ka ng luma, kaya mong ayusin sarili mo, walang problema. Kasi kung ikaw ay hindi mag-aayos, hindi ka marunong, bibili mo yung parts, papaayos mo. So, kung laging sira yan, patay ka sa bayarin. Sa bago <laughs> naman, patay ka naman sa laglagan. Pero ganun talaga, tulad ng sinabi ko dito sa amin, hindi ito luho, necessity to. So, kailangan namin talaga ng sasakyan dito. Especially winter time. And pa-winter na. So si Kyle, mayroon tong truck, pero bumigay eh. So ngayon, kukuha na rin siya ng mas maayos siguro kasi parating na rin ang kanyang family. So guys, nandito na kami ulit sa Honda. So update namin kayo after the change ng driver's license yung mga driver, then we'll go and try the car. Yung pata-test drive namin to. So bye for now. Yun. So guys, daming sasakyan dito, no? So pakape-kape muna tayo.
Kape muna tayo, kape. Kasi mas masarap magkape.
Mmm, yummy.
Sumama ka sa kanya. Sumama ka sa kanya dun. Dito muna ako pag-alaga. So guys, ito yung ano eh. Isa sa mga gusto kong sasakyan. <laughs> Pero later na siguro. Mas kailangan ko ng mas mataas dito. Pero ito talaga gusto ko dati pa. Honda Type R. No? Ganda yan. Okay guys, so we just finished the change oil, no?
Nabili na natin yung sasakyan.
Tsaka nakapag test drive and inquire na rin kami sa sasakyan nito. <laughs> So malalaman namin yung approvals result next week. Then we'll update you from there. So guys, bagong change oil na. So talagang bagong change oil tong sasakyan. So ready ready na to sa bakbakan sa winter. Swap tire done, change oil done. So ready na. Pag-iingat na lang sa pagdadrive ang kailangan, no? So guys, thank you sa pagsama sa amin sa pagpapa change oil and inquiring ng cars dito sa Saskatoon. And hopefully guys, ma-enjoy nyo and makapagbigay kami ng konting knowledge about kung papaano ang buhay Canada. So guys, ito yung pinuntahan namin last week, and ngayon eh, nakuha na niya. Nakuha na niya. So mga ka-wonders, finally nakuha na ni <laughs> kaelsewhere ang kanyang bagong car, yung kanyang sasakyan, cr-v. Kumusta naman ang bago mong sasakyan? Good?
Okay lang.
Ayos daw. So guys, ganda ano? Slightly used yan pero maganda.
33 mileage.
Yeah, 33K mileage.
Featuring Fred Hall, Al MacInnis, Chris Chelios, Chris Pronger, Joe Kocur, and Tony Twist.
Malinis.
It's the dinner that feeds the community.
Malinis na malinis ang kanyang sasakyan.
For tickets and more information, visit
At ang bango-bango.
Ano mo naman.
Gawan natin yan ng vlog, separate vlog.
Oh, nakuha niya, makalat pa pala. Sorry.
Lilipat siya eh.
<laughs> Naglilipat kasi siya, so lilipat siya ng...
Naglilipat siya ng bahay eh. Lipat bahay siya eh.
Kaya magulo-gulo pa.
Tingnan mo tong kwan niya. Hindi nila nilagyan ng gap.
Hindi, nasa sa'yo yun. Kung magpapalagay ka.
Siya na ang nagkon na ako. Hindi niya ako pinapili.
Hindi kasi kung may gap ka kasi dadagdagan ka na naman.
Sabagay.
Yan naman nabibitin ka na.